So umorder ako sa online ng deep dish para dito sa aking Toyota Innova. So kung napapansin nyo, nandiyan dyan sila sa taas. Kasi pinaarawan ko sila ng mga, wala pang alos three hours yan mga kaibigan na nakabilad. Kasi nung dumating yan, nakarolyo yan. So every time na o-order kayo ng deep dish, floor mattings na medyo goma, plastic, nakarolyo yan. Siyempre, compact nila yan para at least yung shipping fee eh, hindi ganun kalaki. So kanina, eto yung itsura. Yan. Ngayon, eto na mga kaibigan. Ayan. So kung mapansin niyo, tingnan niyo, nag-flat na siya talaga. Oh. Kanina eto nakarolyo. Pero ngayon, halos diretso na siya mga kaibigan. No? Yung kanyang uh, nakalupi rito kanina, wala na siya. Oh. So ganun din dito sa isa. Pasilip ko lang sa inyo. Ayan, nakababad na siya sa arawan. O, di ba? Diretso na siya. Ganun din sigurado yan sa taas. Susunod nating video, pakita ko sa inyo kung talagang match dito sa nabili kong Toyota Innova. Itong aking binili naman na deep dish floor matting para siyempre malesen natin yung pag-aakyat tayo ng sasakyan, may mga alikabok, patuti, hindi kakapit dun sa ating flooring na carpeted. Kumbaga, ditanggal, detachable, pagka kailangan linisin, ito na lang po yung lilinisin natin. I-share ko yung store nito kung saan ko nabili. Meron silang iba't iba variety ng mga deep dish para sa iba't ibang mga sasakyan. So dito lang yan sa Yellow Basket mga kaibigan.